Sarap magbike. Naka-VL tayo ng 2 days. Pahinga-pahinga muna sa trabaho. Bawas stress muna tayo. So bike-bike muna tayo mga katayang bikers. Dito lang, ikot-ikot lang ako. Ito, masarap magbike dito sa amin. Bukid, tahimik. Ang gusto mo lang mag-exercise, masarap dito magbike. Yeah, ganda ng uniform, no? Sobrang ganda ng uniform. Salamat kay Brad Arnel. Tignan nyo, lugar. Oh. Ganda ng lugar, no? Medyo ano na kasi tayo sa trabaho eh. Masyado na tayong occupied. So, nakakalimutan nating mag-exercise. Sa puro stress na lang. Maganda rin yung may ganito. Makawala rin ng stress tong ganitong activity. Dati naman namin itong ginagawa sa Dubai ni Arnel. Yun nga, hanggang sa lumaki na yung community nila. Sayang lang hindi ko yun na nasaksihan yung paglago ng team dyan sa Dubai. Shout out sa inyo mga katambikers. Ganun pa man, eh, nakakatuwa lang din isipin na marami na sumusuporta sa inyo. Pasok tayo sa pangalawang bukiran. Ito, maganda rin dito sa bundok. Bago lang nadaan ito. Ito na, ang pangalawang bukid. Ganda oh. Pero kung sasamahin mo, mabuti ng mga 5 kilometro yung ikot ko. Pwede na yon. Tapos bukas ulit. Para lang ba may stress ang katawan.
Pilipinas kasi, bibihira yung ganitong activity syempre. Madalas magmotor ka na lang. Eh sa motor wala namang benefits. <laughs> Doon mapapabilis ka. Papabilis ka sa biyahe mo. Pero wala kang exercise. Walang exercise ha. So syempre, nakaupo ka lang. Hindi ka napapagod. Ikutin lang natin itong buong ligas. Ligas ang tawag namin dito. Ikutin natin. Tapos pabalik doon sa unang bukid na pinuntahan natin. Hirap mag-vlog ng cellphone ang dala. Nasira na kasi yung mga action cam ko eh. Yung mga ginagamit ko dati sa abroad. Naibenta ko yung DJI ko. Tapos yung SJ cam nasira na. Kaya eh, wala pang pambili, tiyaga-tiyaga muna sa phone. Hirap lang hawakan. Nakakapagod. Pahinto ako. Wala nang practice sa pagpadyak. Nakakapagod. Ilang kilometro pa rin tinatakbo ko. Pahinga na ako saglit. Dito babalik tayo sa bukid na pinanggalingan natin kanina. Tara. Masakit yung tuhod ko. <laughs> Masakit yung kaliwang tuhod ko. Dito tayo dun sa gitna. Video-video tayo.
Tawag sa lugar na to, Anibong. Palayan yun, magkabilang gilid niya. Ang ganda. Sarap sa mata. Amoy pandan. Dahil nga dito sa mga tanim na palay. Pag ganitong oras, masarap mag-bike-bike dito. Hindi pa ganong mainit. Ayan. Mag-stop over muna tayo dito. Sumakit yung tuhod ko. Napuwersa kanina. Sa paahon. Sa paahon, napuwersa. Hindi ko alam kung dediretso tayo doon. Kasi pag diniretso ko yan, ang labas niyan sa Dakila. Tapos pabalik tayo papuntang pa ganon. Or shortcutin ko yung doon sa may iniikutan ko dati. Nakamotor kami, dadaan kami doon. Hindi ko alam eh, hindi doon. Iikot ako doon, papaganon. Papaganon. Yan. Ganyan, naarawan ka. Sa trabaho kasi, hindi ako naarawan, lagi ka naka-aircon. Maganda rin talaga yung pinapawisan at naaarawan ka ng madalas. Mahirap yung walang activity, walang nabaka. Sakit ng tuhod ko. Sakit yung tuhod ko, guys. <laughs> Sakit. Pag napupuwersa siya, ano. Alam kung makakalayo pa ako nito. So ayan, dito bukid din dito. Bukid din. Kaya lang pangit yung daan. Maraming lubak. Aray ko. Choo-choo!
Tinatawalan ako ng mga aso. Yung mga aso may instinct din yan minsan eh, no? Kapag alam nilang yung tao eh malapit din sa aso, hindi nila talaga nagagawang habulin. Tatahulan nila, pero pag nalapit na sa kanila, may instinct sila na alam nila yung tao na mahilig din sa mga katulad nila. Alam nila yung taong ayaw sa aso. Yun talagang ramdam nila yun eh. Pagka yung tao mo hindi mahilig sa aso, yan, galit sila sa ganun. So pagkaramdam nilang yung ang tao eh, malapit sa aso na katulad nila, tatahulan nila, pero pag lumapit hindi na nila gagalawin. Ganun lang. Ay, sarap. Ay, mamaya na lang ulit tayo Brad, mga Brad, mag-video dahil medyo sasabak tayo sa medyo maraming sasakyan, hindi ako makakahawak ng cellphone. Balikan ko kayo. Lalabas tayo ng main road. MacArthur. First time kong lumabas doon na nakabike. Nawala na yung sakit ng tuhod ko. Medyo okay na. Nag-normal na. Kaya bukan natin, ikutin lang natin. Mula Dakila, lalabas tayo ng MacArthur. Tapos babaybayin natin papuntang Robinson. Tatagos tayo ng Sumapang Matanda. Gilid na tayo. Pwede sumabay sa kanila. Hindi tayo pwede sumabay eh. Gilid lang tayo. Ayan.
Tanaw ko na Robinson. Pag nakamotor ako, madali lang to eh. <laughs> Pag nakabike, ma, hirap pala. Oh, layo nun.
Pagod. So hindi na ako nag-video kanina mga brad kasi nasa main road ako. Yung kamay ko hirap na hirap nang humawak ng cellphone pang video. So nakaangat kasi ng ganun yung kamay ko sa manibela kaya nakakangalay. Tapos ang dami pang mga kasabay ng mga sasakyan kasi MacArthur Highway yun eh. Nga pala, makapagalitan na naman ako ni Arnel nito. Wala akong dalang helmet kasi nakalimutan ko. Huwag niyo akong gagayahin ha. Always magdala kayo ng protective gears nyo sa pagbabike. Nakalimutan ko lang talaga dalhin kanina. Hindi ko naman kasi alam din na magme main road ako. Naisipan ko lang, tinignan ko kung kaya ko, which is kaya pa naman din. So pag pasok ko ng crossing, pumasok ako, tapos dumaan ako sa Sumapang Matanda. Tumagos uli ako ng Dakila. Pumasok ako ng Dakila uli. Tapos pumasok uli ako ng Anibong, which is dito sa dinaanan kong palayan kanina. Sarap bike. Tinignan ko kung kaya ko pa. Buti na lang yung tuhod ko na wala na yung sakit. Kasi itong tuhod ko, ano to eh, pag lumalakad ko tumutunog-tunog na. May ano, alam ko. Sana nga mawala sa pagbabike eh. So ayun lang mga brad. Bukas ulit try natin magbike kasi naka-VL ako ng 2 days from my day off na linggo hanggang Martes, hanggang bukas ako naka-VL. Kapag chill-chill lang muna, hindi puro trabaho. So yun lang mga guys, mga brad. Salamat sa pagsama. Ride safe, time bikers. Bye.